Tams, nirecord ko na lang siya. Galing tayo ng live ngayon ha. Nire-record ko na lang to. Kasi napuputol yung live natin eh. So nagbe-break in tayo ng Ultra Dash, ah, ng Torque Tune. Bine-break in natin, nasa ano na tayo. thirty-four seconds, record na lang to. Record ko na, hindi na to na live. So, galing twelve volts to. Mga katams, no? Para lang continuous lang natin to ngayon, ngayong araw na to. twenty-two seconds, twenty-one seconds to. Galing tayong live. Humihina kasi yung connection, kaya ito na ginawa ko. Nirecord ko na lang siya. Torque tune to. Galing ng twelve volts. So, pangalawang attempt natin, twelve volts, twelve volts ulit. Tapos, isang sprayan na lang, hayaan na natin siya, no, mga tams, no? So, sa mga nanood sa live natin, maraming maraming salamat. Ayan, tapos na siya. Stop na natin. Tapos, another ano tayo, twelve minutes ulit. twelve minutes ulit setup natin. Tapos, ah, isang sprayan na lang tayo, hayaan na lang natin siya. Continuous na lang, no? Galing tayo ng live eh. Hindi lang, yung connection kasi ng wifi medyo ano, humina. So, setup natin siya ng ano. Hindi ko to, ano ha, hindi ko to i-edit para makita nyo yung personal. Tapos mamaya, ang gagawin natin, tatry natin siya sa Giri. So, galing tayo ng live mga katams na humina lang talaga yung connection. So, set natin siya ulit ng twelve volts. Set natin ng twelve volts to. Nasa eleven point nine. twelve volts. twelve point three. Oh. Set natin twelve volts. Ayan, twelve point two pwede na yan. Tapos, sprayan natin ng isa. Tapos, dire-diretso na yan mga katams. Galing tayong live mga katams. Hindi ko i-edit to para makita nyo parang live pa rin siya. Hop. Sprayan ko siya. Tapos, twelve minutes. Continuous na to mga katams, no? Continuous na to. Isang ano na lang to. Isang, isang ano na lang natin yan. Dire-diretso na yan. So, try natin to ulit. Yan. Hindi na natin i-spray yan mga katams. Galing tayo ng live niyan mga katams. twelve volts. So, nakikita nyo bumababa yung pinaka ano niya. Pero sabi ni Dream Tattoo, okay lang naman daw yan. So, ito na siya. Papansin natin lang dito, hindi siya nag-iinit eh. Hindi siya nausok. Kaya sinagad ko na ng twelve volts. Ayun, mapapansin nyo. May butas siya dyan, oh. Oh. May butas yan.
Yung kagandahan ng ano, braking machine niya. Tapos makikita mo yung mga, yung kulay itim na yan, dumi ang galing doon sa makina. Yung kulay itim na yan. Hindi ko to i-edit mga katams ha. Continuous to. Ito lang na. Ito nag-iinit to. Ramdam ko umiinit eh. Oh. Pero ba't ito hindi nainit? Ayan. Yan yung makina natin. Pakita ko lang sa inyo yung kagandahan niyan. Ayan siya. Ito yung pinaka-switch niya. Yan ang pinaka-switch niya. Ikot ko pa siya para makita nyo. Ayan. Ayan siya. Dire-diretso na to. Galing tayong live. I-upload ko rin to ngayon para mapanood nyo rin. Dire-diretso na yan. Napuputol kasi yung live natin. Humihina yung connection ng wifi. Ayan, nirecord ko na lang siya. Nasa ten minutes na tayo. Ubusin lang natin yan. Tapos testing na natin siya sa giri. Ayan siya mga katams. Naka-screw lang yan, oh. Tapos kakabit mo lang alligator clip dyan. Tapos pinaka-screw na yan. And switch mo lang siya. Okay na. Walang kahirap-hirap. Tapos silyado pa siya, sarado. Nakalock. Talagang hindi aalog yung ano, hindi aalog yung pinakamakina mo. Doon ka na. Kahit bago yung makina mo, talagang madumi pa rin, oh. Ayun, lumalabas yung dumi niya pag in-sprayan mo. Hmm. Ayan siya. Ayaw na siguro tayong pag-live-in kasi humihina yung wifi. <laughs> Napuputol yung live natin. Nasa eight minutes na tayo and thirty seconds. Tuloy-tuloy lang to, wala tong ano, wala tong uh, uh, edit mga katams para makita nyo, parang nag-live na rin tayo dito. Hindi ko na in-spray yan kasi kanina sa live natin, every two minutes nag-spray tayo. Pare, last na to, last na ano na to. Last na yan.
Dapat to mag-uusok na to kaso hindi siya nausok eh. Mababa lang daw kasi yung amperes na nilagay ni Dream Tattoo dito sa power supply na to. Itong mainit eh. Oh. Nararamdaman ko init nito eh. Oh. Dito nagiinit. Ito nagiinit pero ito wala akong nararamdaman na init dito mga katabs. Ba't kaya? Hmm? Ganun talaga yun. Pag mababa yung ano niya, amperes na nilagay ni Dream Tattoo. Hindi katulad pag nag, hindi katulad sa iba, di ba? Pag nagbe-break in ka, pag nasa twelve volts na nilalagay mo, nausok na siya eh. Dito wala oh. Wala ka makikitang usok dyan oh. Oh. Hmm, wala ka makikita dyan no. Hmm? Galing tayo ng live nito mga katabs ha. Humina lang yung ano natin, wifi, kaya ni-record ko na lang. Bali last part na to. twelve minutes. Galing tayo ng twelve minutes. So nasa six minutes na tayo and fifty-five seconds. Dire-diretso na to. Hindi ko na in-spray to kanina. Sa live natin, every two minutes ng twelve minutes, uh, nag-spray tayo. Ni-spray natin siya ng ating Loctite to. Ni-spray natin siya nito. Itong Loctite na to. Ni-spray natin siya. Pero ngayon, hindi na tayo mag-spray niyan kasi last part na to. So mamaya, tignan natin yung palo nito sa pinaka giri niya. Giri up niya. Wala kasi tayong ano eh. Pang ano, anong tawag doon, speed checker. Wala tayong speed checker. So kung may gusto mag-sponsor uh, na yung speed checker, mas masaya yon syempre. Kung may mag-sponsor lang. Pero sabi ni Dream Tattoo, kaya niya rin daw gumawa nun. Kaya gagawa rin daw siya nun ng speed checker na ganun. So tingnan natin kung makakagawa si Dream Tattoo ng ganun. Siyempre, yung mga tattoo machine nga nagagawa niya. Tsaka ito eh. Malamang kaya niyang gawin yung mga speed checker na ganun. Yung mga, na, yung mga nanood ng live namin, di ba? Nakita niyo naman yung mga ginagawa ni Dream Tattoo doon. So yun, makikita niyo yan doon sa ano. <clears throat> Kung gusto niyo mapanood yung live nun, nandun lang naman yan. Medyo mahaba nga lang yung live namin. Nasa five and twenty-seven seconds na tayo.
Nilagyan ako.
Kailangan lang talaga may basahan kayo, no? May basahan. Para doon sa ano, Loctite na tatapon. nine minutes na tayo. nine minutes na tong video natin, na record natin. Ayan na siya.
Nirecord ko na lang siya kasi ayaw ng ano ng live natin. Humihina yung connection. four minutes na tayo and fifty seconds. Wala kang makikitang usok dyan, no? Wala kang makikitang usok na dumadaloy sa kanya. Torque tune yan. Pang T-Max. three minutes and forty-eight seconds. Lapit na tayo matapos. twelve volts tayo nito. twelve volts. Sinagad ko na twelve volts. Tignan natin kung maganda ba. Bumababa yung tunog niya. Ayan, oh. Bumababa siya. Napansin niyo, bumaba yung tunog niya. Lumalapit na. Parang humina yung tunog niya. Humina yung tunog niya. Kung maririnig nyo. Tapos yan, pa, paangat na naman siya ng paangat. Yung tunog ng motor niya. Paangat na naman ng paangat. Patining na naman siya ng patining. Kanina bumaba siya, tapos ngayon patining na naman siya ng patining. Kanina bumaba siya, yung maririnig nyo, yung napansin nyo yung tunog niya kanina. Bigla siya bumaba ngayon, mapatining ng patining yung tunog ng motor niya. Wala tayo napapansin na usok na lumalabas. Kasi pag may usok na lumalabas dyan, ibig sabihin, nasusunog yung pinakano niya. Di ba? Pero wala tayong nakikita. Pero siguro, safe naman to. Kahit sagad natin ng twelve volts yung ganito. two minutes and twenty seconds. Hindi ko to i-edit mga katams ha. Dire-diretso lang to. Parang nag-live din tayo. So kung talagang interesado kayo sa video na to, syempre tatapusin nyo. Kung hindi naman, syempre, escape nyo na agad. So sa lahat na magtatapos nito, ng video na to, maraming maraming salamat sa inyo, no? Sana huwag nyo kalimutan like at subscribe nyo naman yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe mga katams. Ayun. Walang edit to, hindi ko to edit. Continuous to. Galing tayo ng live mga katams. Galing tayo ng live.
one minute and forty-one seconds. Malapit na tayo matapos. Nag-ano tayo? Nagbe-break in tayo dito sa ating vlogging station. Pakita ko lang sa inyo. Pakita ko lang sa inyo itong aking uh, vlogging station para makita nyo lang. Ayan ang pagla-live natin. Nakatutok <laughs> lang na yan. Para makita nyo lang. Para makita nyo lang. Ayan. Nasa uh, one minute na tayo. Matatapos na. Ayan na siya. Nilagyan ko na siya ng mga sticker. Mapapansin nyo, may sticker na yan. thirteen minutes na yung record ng video natin. forty-six seconds. forty-four. So, ayan na tayo. Malapit na tayo matapos. Op, ilalagay ko na rito sa pinakalagayan niya yung ating ano. Para makita niyo na. Tatapos na tayo. seven seconds. six, five, four, three, two, one. Tapos na tayo. Natapos na yung ating braking. Init to, mainit. So, tanggalin ko muna sa saksakan para di ako makuryente. Baka makuryente ako. Tanggalin ko muna sa saksakan. Patayin ko na. Yan, binatay ko na siya. Itong braking machine natin. Tapos, tanggalin na natin to. Ayan. Ito na yung pinakamakina natin. At torque tune. Lagyan natin dito. Siyempre, tabi muna natin tong ating timer. At atin tong like Loctite. Spray natin konti. Natuyo kasi yun eh. Spray natin. Tapos baba natin tong Loctite. Lagyan natin tong testing natin siya sa ano. Siyempre, medyo linisan natin tong mga ano, oh, init. Ito yung ano niya. Yung kagandahan niya, no. Oh. Hmm. Medyo punasan lang natin to. Ayan yung pinaka kinakabitan ng sa terminal niya. Ito. Kaya kumakabit yan dyan, dyan natin lagay alligator. So, ganyan yung pagkakagawa. Ibang galing.
Medyo lock mo na lang yan pag ganyan. Ilalak mo na lang siya. Yan. Para hindi mapaglaruan. Kung magbe-break in ka ulit, ganun lang din gagawin mo. Tapos yan. Linisan na natin siya. Ang gagawin natin, ilalagay natin sa giri. Testing natin sa giri mga katams. Tabi na natin to. Testing natin guys sa giri. Giri na tayo. Testing natin yung pinaka ano niya, R P M niya. Kuha tayong battery. Battery. Ito yung ating uh, binild na S F M. Live to, binild natin tong live S F M pang B MAX. Try natin dito yung ano niya. Yung kalalabasan ng ano niya. Kailangan pala natin ng pinion. Kailangan natin ng pinion. Kuha tayo pinion. Nalak ko pala tong ano. Kuha tayo pinion dito. Dito ba yung pinion natin? Dito. Ito yung pinion natin. Yun lang. Kailangan pala natin ng clip para makuha natin yung pinion. Pinion, pinion, pinion. Lagyan natin pinion to. Punasan muna natin. Wala tayong lighter fluid eh. Wala naman sira to. Sabay kabit natin dito.
Hindi pala siya naka-ano.
Natutulog.
Tapos, kabit natin niya.
Buntok niya. Ano yung naka...
Try natin. Baka magproblema na naman. Hindi naman siya tumandar. Yun, mandar. So, try natin siya. Yung pinaka R P M niya. Walang edit to mga tabs ha. Di ko na-edit ha. Search natin yung giri. Giri. Naku, wala na yata yung giri dito. Ah, ito. Kala ko, tinanggal na ng anak yung giri. Yan, search natin yung giri niya. Tignan natin yung palo niya, mga tams. Ayun o. Pumalo siya doon sa... Pumalo siya doon banda. Kaso di siya nag-i-stay. Ay, ay, andyan o. Mapalo siya doon. Minsan kasi, kailangan talaga full charge yung battery. Ayan, tignan mo yun. Oh. Mapalo siya doon. Mapalo siya dito. So, medyo maganda-ganda na yan pag ganyan. Mga atam.
Ano naman to?
Hmm. Nakatatlong palo siya doon sa pinakagitna. Dito, dito. Ayan, ayan, ayan. Pang-apat na yan. Medyo maganda-ganda yan. Yan. Ganda-ganda yan. Pumapalo siya doon. Ayun, lumagpas siya. Lumagpas siya pa ganun doon. Hmm. Ibig sabihin, mas maganda pa pala talaga yung pag-break-in dito sa braking machine ni Dream Tattoo. Oh. Gumaganon siya. So makikita natin yan sa ano, pagdating ng race. Pang T-Mac kasi to, torque tune. Pumalo siya agad dito. twenty, twenty-four, mga ganun, no? twenty-four dito. Ayun, no? twenty-four, twenty, oh, tama, twenty-four. Tatlong beses dito, tapos isang beses rito. So yun, pawala na yung battery nito. Try na natin. So pumalo siya rito. O, apat na beses dito. Tapos isang beses dun. Ah, dalawang beses pala dito. So yun. Medyo maganda-ganda kinalabasan nun mga tams. Lalo na siguro kung full charge yung battery. Kasi ito hindi kasi ito full charge yung battery na ginamit ko. So yun, salamat sa inyo. So abangan nyo pag uh, na-raise natin siya kung talaga bang mas maganda. So mas maganda pa rin talaga kung may speed checker tayo. So kung may gusto mag-ano sa atin, sponsor ng speed checker, mas maganda yun mga tams. So yun, maraming maraming salamat sa mga nanood sa live natin kanina at sa ngayon, yung mga nanood ngayon na ano natin. So ginawa natin, ni-record natin to. So parang nag-live na rin tayo. So yun, maraming salamat sa inyo. Kita-kita tayo ulit. Siguro ay na tayo pag-live-in kasi ano eh, napuputol yung live natin eh. Try natin nga uli sa susunod. So yun, salamat sa inyo. Itong torque tune na brinekin natin pang T-Mac. So yun, salamat. Salamat sa inyong lahat. Sa susunod na video ulit, kita-kita tayo ulit.